So, nahiwa ko na yung mga gulay. So, mayroon tayong bell pepper, carrots, patatas, and then green peas. And then, maglalagay ako ng itlog, 3 piraso. Of course, may bawang, sibuyas, at saka siling haba. Dahil mahilig ako sa maanghang. So, maglalagay ako ng chili. So, optional lang yan, guys. And then, yung ating chicken na giniling. Ayan. So, let's cook.
So, maglalagay tayo ng mantika. Unahin natin ang sibuyas na igisa. Bawang. So, okay na yan. I-add na natin ating ground chicken. So, mag-a-add ako ng paminta. So, maglalagay ako ng oyster sauce. Tansyahan lang to. Kaunting soy sauce. So, i-add ko na ang patatas. Then, mag-a-add tayo ng water. So, nagdagdag pa ako ng kaunting water. Lalagay na natin yung carrots, green peas. So, mag-a-add tayo ng chicken cubes, half lang. Then, maglalagay tayo ng kaunting tomato paste. Mag-a-add tayo ng sugar. I-check muna natin ang lasa kung okay na.
So, okay na siya guys. So, i-add ko na tong bell pepper at saka yung siling haba. Optional lang yung sili guys. So, bit ko kasi yung medyo maanghang. Tatakpan natin siya ulit. So, ilalagay ko na tong itlog. Takpan natin ulit. Tadaan! So, ayan guys. Luto na ang aming giniling na chicken.